Friday off, pahinga, labas tayo.
Hello, magluluto tayo ngayon ng munggo. Magluluto tayo ng munggo. Nilaga ko na siya. Ayan. Yan, haluan natin ng malunggay. Ayan, ihalo natin. Ayan. Haluan natin ng bunga ng ampalaya kasi wala tayong ampalayang dahon. Kaya ampalaya na lang na bunga. Pagluto na yung ampalaya, gigisa na natin ng kamatis, sibuyas, bawang. Yan, haluan natin ng malunggay. Nilagyan ko ng asin. Nilagyan ko na rin ng cubes. Igisa na natin. Lagyan natin ng malunggay. Lagay na natin ang malunggay. Sarap na ng aking munggo. Ang halo ay ampalaya na bunga. Yan, busog na naman ang tummy. Yan, luto na ang aking munggo for lunch. Munggo. Yummy, yummy, tummy.